Anyong mga chinggo, kamusta po kayong lahat? Araw ng Sabado ngayon, kaya maaga ang uwian. Bali alas 5 lang kami kada Sabado, pero quarter to 5 pa lang, nakatambay na at nakapila na sila lahat. Mga pasaway, no?
Ilang saglit lang din ay pumila na rin ako dahil mag-aalas 5 na at inaantay na rin ako ng aking bisikleta. At dahil Sabado ngayon, mamimili ako ng mga pagkaing Pinoy. Nakakamiss din kasi mga pagkain sa Pinas. Hinahanap-hanap din ng panlasa ko, maski sardinas. Lalo na ang paborito kong mangga. Nakakapanlaway pag naiisip ko. Kaya samahan niyo akong mamili dito sa World Mart. Tara! Dito sa World Mart, hindi lang pagkain Pinoy ang meron. Meron din mga pagkain na galing sa iba't ibang bansa. Kaya nga World Mart, diba? Advice ko lang ha sa mga kapwa nating Pinoy na baguhan dito sa Korea o yung mga papunta pa lang. May konting tips ako sa inyo. Pag mamimili kayo, huwag kayo mag-convert ng mga halaga ng mga binibili nyo kontra peso dahil siguradong mapapamahal kayo. Baka lalo nyo tipirin ang sarili nyo. Ganun kasi ako nung baguhan pa lang ako dito sa Korea. Dito sa vlog na to, isi-share ko sa inyo ang bawat halaga ng mga pagkain Pinoy na bibilhin ko. Dahil mahal talaga. Siyempre, export galing Pinas, di ba? Tulad na lang ng maliit na nagaraya na to, ang presyo niya ay 80 pesos mahigit. Mahilig kasi ako sa chichirya, lalo na pag nanonood ng K-drama. Kumuha na rin ako ng Datu Puti Suka na nagkakahalaga ng 125 pesos. Sobrang asim ng presyo, no? Dinampot ko na rin tong Bear Brand, gatas pampakatas, at ang presyo niya ay 400 pesos mahigit. At syempre, kumuha na rin ako ng paborito kong mangga. Kukunin ko na tong pinakamalaki. At ang presyo niya ay 4,200 won. Halos 200 ang presyo niya, export from Thailand. Nanungkit na rin ako ng papaya at ang halaga niya ay 130 pesos. Galing Pinas. At ang dilata nila, kumuha na rin ako ng 55 tuna. Ang presyo niya ay 100 pesos. At ang corned beef, 200 pesos mahigit. At titingin ako ng mga frozen na isda. Baka may bangus sila. Pero eto ang unang nakita ko, palaka. Ang sarap kaya nito pag prito o di kaya adobong tuyo. O sa mga hindi kumakain ng palaka, ini-export pala dito sa Korea. Galing siya ng Vietnam at ang presyo niya ay 300 pesos. At may galunggong din sila. Siguro nasa kalahating kilo to. Export din galing Vietnam at ang presyo niya ay halos 300 pesos. At eto pa, isa sa mga paborito kong isda, lalo na pag inihaw, ang hito. At ang presyo niya ay halos 300 pesos din. Tatlong malalaking hito. Galing din siya ng Vietnam.
Pero ang hanap ko ay bangus. Yun naman ang wala. Ano ba yan? Next time na lang ako bibili ng isda. Magbabayad na nga lang ako. Punta na nga ako ng cashier. Gaano man kamahal ang bilihin, kwensya na. Sipagan mo na lang sa trabaho para maraming pambili.